Ano ba sinasabi mo na kayang ipaglaban? Anong klaseng kape yun?
Barako, Kopi ko Black.
Ah. Ay, yung hindi kayang ipaglaban.
Ano lang?
Great taste
Great Taste White, yung mga ano lang, hindi ma...
Okay mga kamix, ayan, nandito tayo ngayon sa Sirao Pictorial Garden. Kasama natin ating mga katrabaho galing pa ng Manila. At syempre, bago tayo magpunta rito, dalawang klase ang Sirao Garden dito sa Cebu. Ang tinatawag nilang P G C S o ang Sirao Pictorial Garden and Campsite. At ang original Sirao Flower Garden na kung tawagin nila ay Little Amsterdam. At ayan nga, nandito tayo sa Sirao Pictorial Garden at pumasok na tayo para magbayad ng entrance. Okay mga kamix, nandito tayo sa Sirao Garden. At ang entrance fee dito para sa mga adult ay one hundred pesos at seventy-five pesos naman ang pagkakaalam ko sa mga bata.
Oh, one hundred. one hundred. Okay, one hundred po ang entrance dito sa Sirao Garden. So yan, pagkabayad mo, tatakan ka nila dito sa kamay. Ayan.
Pagpasok mo pa lang dito, ma-amaze ka na talaga sa bubungad sa'yo sa napakagandang attraction, mga umbrella, statue at kung ano-ano pa. At ito mga kasama natin, tuwan-tuwa habang nagpipicturan sila. Para kami mga bata na pumunta sa isang napakagandang lugar.
No, ayan mga kamix, pagbungad mo pa lang dito sa Sirao Garden, ito makatagpuan mo. Ayan.
Para sa kaalaman ng lahat, ang Sirao Garden ay na-publish noong year two thousand sixteen.
Pasok tayo mga kamix. So ito.
At ito nga ay dinagsa ng napakaraming tao. So hindi nila na-control, nagkaroon ng konting problema. Ang kanilang mga flower dito ay naransak at, uh, talagang halos na-destroy siya. Pero ngayon, tingnan mo naman, nag-usbungan na ang napakagandang mga arrangement ng flower at kung ano-ano pang mga pictorial area na napaka-instagrammable. At ito nga po, ang galing ng attraction nila sa mga turista dahil sa pagkakaalam ko, ginamit na rin itong ng, uh, mga Korean nung mag-shoot ang K B S World dito. Ang Sirao Garden po ay pag-aari ni Miss Elena C. Chua, former flight attendant po siya. Naging idea niya na gawing main attraction ang Celosia's flower. Ang Celosia ay hango sa ancient Greek word na Kelios o tinatawag na burning kasi ito po ay yung kulay dilaw at kulay red na flower na parang apoy siya pag nagsama-sama.
Nagkumpul-kumpol. Ang Sirao Garden po ay may lawak na one point two hectares. So ayan o, ang ganda ng mga puno. Ayan, may mga windmill po dito. Merong big hand. Ayan, dalawang windmill dito. At meron din po swimming pool sa bandang itaas nitong garden. Perfect din ito pagdating ng mga couple pictorial or Valentine's. At pero sabi nila kasi nagbigay sila ng tip dito, mas umuusbong ang mga bulaklak pagdating ng mga November to December, yan, March to May, ganyan. At makikita mo talaga sa bandang likuran yung napakalawak na bulubundukin.
Grabe, ang ganda talaga dito sa Sirao. Sirao Garden.
Ang ganda talaga ng view doon. Lalo na pag nandito ka sa Big Hand, feel na feel mo yung sariwang hangin. At ang dami ng maganda rito sa lugar. Pero tinan mo naman, ang dami ng pila, ang haba.
Ang pilahan siya.
Kaya naman hindi na tayo <laughs> pumila dyan dahil tatanghaliin na tayo sa ating pupuntahan pa. Ayan, kaya binidyohan na lang natin, yung iba pinicturean natin. Ayan o, ang dami nila nakapila, ang haba-haba. Pero nagtsatsaga talaga sila pumila dahil minsan lang sila pumunta, kailangan meron lang so, meron silang souvenir na mga pictures dyan sa itaas. Ayan, the unique beauty of gardens, di ba? Ang ganda eh. Lalong perfecto pag marami kayo at kasama mo ang iyong pamilya, kaibigan. Ayan no. Ang dami nilang mga magandang pictorial view dito. At uh, hindi lang yan mga comics. Ayan, tinan mo naman. Ang ganda ng silhouette dyan, no? Ang ganda, oh. Diba yung statue ng ibon? Nice. Napaka-instagrammable talaga ng lugar na ito. So, hindi kayo magsisi pag pumunta kayo rito. Sulit na sulit ang pagpunta nyo rito. Napakamura pa ng entrance. Pero, yun nga, take note, dalawa ang Sirao Garden dito, ha. Pero di rin naman kalayuan dito yung tinatawag nilang original Sirao Garden o Little Amsterdam dito sa Cebu. Ah, halos walking distance lang din katabi nitong Sirao Pictorial Garden. At para po sa mga gustong pumunta, open po sila ng six A M to six thirty P M At located po ito sa Canada Drive, Kan-Irag, Barangay Sirao, Cebu City. At marami pong options kung paano pumunta rito. Depende kung magko-commute ka o meron kang private car. Kaya visit nyo na lang po ang page nila and i-follow nyo na rin para makita ninyo ang lahat ng details or information.
Kape daw! Joms, kape daw! Anong kape ba, Joms?
Yung matapang na ipaglaban mo,
Matapang?
kaya mong ipaglaban.
Kayang ipaglaban.
So ayan nga mga kamix, nakalabas na po tayo ng Sirao Pictorial Garden at dumaan naman tayo dito sa malapit na malapit lang halos paglabas mo may karinderya dito, may mga pagkain at tayo ay magkakape muna dahil siyempre nilamig tayo <laughs> doon sa area na pinuntahan natin.
Ano? Pakape kami rito. Kasama ang ating uh, uh, kapihan muna.
So yan, tara.
After natin manggaling doon sa Sirao Garden.
Unsa ang kape inyong gana?
O saan ang kape?
Ano ni?
Saan ka, o saan kape? Sa ano?
Anong kape ang gusto nyo?
Great Taste.
Greatest white.
Yung kape na sweet.
Yes.
Ako, coffee ko brown.
Sweet?
Oo. Ano ba sinasabi mo na kayang ipaglaban? Anong klaseng kape yun?
Barako, kopi ko black.
Meron ka? Meron?
Ah. Ay, yung hindi kayang ipaglaban.
Ano lang, Greatest white, yung mga kuwan, ano lang, hindi matapang.
Great Taste White. Yeah, yeah, kanan na lang.
Oh.
Kasi mo yan?
Oh, sige. Oh, great taste.
Greatest white din.
Oh, white din.
Ikaw? Kopiko Brown.
Yun.
Dalawang greatest white, isang Kopiko Brown.
Yung sakto lang ako ipaglaban.
Okay po.
Ayun. Ayan. Yung hindi raw kaya ipaglaban. Yung dalawa, mukhang magkasundo talaga yung dalawa, magyoyosi na naman. Mga kamix, hindi tayo, nagkakape tayo ngayon dito. Woo! Grabing kape ito, ang init, sobra. Oh, parang kasing init ng pagmamahal mo.
Ang init
Ito si ate, oh.
Oh my God.
Shout out nga pala kay ate. Ano pangalan ate? Shout out.
Dali na naman.
Pangalan mo?
Dali na naman.
Hello po, I'm Jaira.
Jaira.
Welcome
Hello, I'm Hannah Kay.
Honey K and Jaira. Ayan. Ang sarap ng kanilang greatest love. Ay, kape. Ito.
Sir, masarap yung nagtitinda.
Mas, oh, yun. Grabe naman. Sarap na yung titinda. O mga kamix, dito lang yan sa may uh, malapit sa ano, sa Sirao Garden. Ayan.
Te, magkano te?
Anong anong pangalan nitong tindahan niyo, te?
Ano yan?
Sean Kaiser.
Sean Kaiser.
Yes.
Sean Kaiser.
Bali, apat.
Ayan, shout out sa kanila at saka sa mga mababait na tindera ni Sean Kaiser.
Apat na kape, tsaka isang tubig.
Ayan.
Ayun to. Sa'yo yan, te. Bayad na yan. Apat na kape, te, magkano?
Apat na kape?
Oo, oh, yan. Apat. Isa bayad na raw eh. Pampainit ng pakiramdam. Ah, bali ah.
eighty.
Ito pa, te, sticker.
Bayad na raw yung isa eh.
Sir, isa na lang po yung natira.
Sige, ito, ito, sticker. Ano tayo dyan?
Sige, pagdikit-dikit-dikit ko dito sa buong tindahan namin para masubscribe ka po.
An ano nga, what, dikit, dikit, dikit.
Thank you.
Kaya ito ba?